Hi guys, welcome to my vlog. Nandito na ako ngayon sa bahay kasama ang akong Reyna. Dinalan ko ang Reyna ng ano? Ay, alas na, tinapay. Dahil sa mga bata, tinapay. Tumilahan sila. Oo, oo. Ayan. Ang isda nga pang grand final, kwato. Ayan, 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 namin namin na nag-ipon na sila. Ayan, si nanay nanalo na naman siya ng mga ano, ayan, sibuyas. Ang bangros, oh. Ayan. Nakakaon kamo gid arroz caldo. Ba't yan TV? Guys, welcome to my home. Ito pong bahay namin dito sa bundok. Charger, ano kang extension, be? Charger extension, ba't yan TV? Ay, ala, ang dami-dami ng mga pamangkin ko. Pasok kayo kay Lola nyo, Erika. Bless. Bless, Wako, bless. Oh, ikaw, bless. Memory verse. Oh, memory verse. TikTok at charger, ano, gold, dali, agol. Hi guys, nandito po ang reyna ng mga Bold Star na si Erika Embang at ang reyna-reyna man ng mga tahanan na ito. Binili ko si nanay ng water charger, gol. Abrihin na, abrihin na. Buksan mo na. Extension, nanay, dali ako, operar, mga kabyanan. Extension. Binili ko si nanay sang pang grand final nga bangros. Diin ang lupo? Ano, ang lang. Extension, kay lubat na ko. Dahil na. Ang dami. Kapingikap ito, yung gagoy, oh. So, ang mano, ang tiil na isumsuman ko na, nay, ang bangros, amo gini sa butangan mo ni lupo, ha? Gagmayon nga pag-slice. Oh. Pang grand final nga bangros, isa gid ka labador. Pahimuyo kamo bala, nay, bala nila ang extension, ginapakwa ko. Nag-istorya sa dalan. Nagkutso-kutso. Eh, so, so, kay ginasok. Lubat na si tita nyo. Ayan. Anong sud-an? Anong sud-an? Ano? So, yan po sa mga, guys, sa tinapay na eh. Way na ko kabakal sang, ano, nakaon na mo arroz caldo, ginapadala ko. Bawa ay man. Ay, kanig lang. Ayan po ang aking pamilya, pamilya Zaragoza. Oh, pila, pila. Pila kamo kay, oh, ang reyna. Sino ni malimpyos, papa mo, hubog na? Si Nonoy eh, si Nonoy eh. Pila kamo. Pila kamo kay nanay, gaya niyo sa tinapay, oh. Sa aking slice, sa gagmay lang. Ilaktan ta lupo. Saksak tayo. Ang kaon kamo tinapay. Dali ta, dali ta.
Ay, ako yung tinapay, ay, karon ko lang kuha ang parte ko, ha.
Ganyan kami dito kasaya sa bukid. Basta ako yung naghanap ng ulam. Ayan, ulam namin. Si Lolo Wanglo, gain niyo, gain niyo, na may priso, nakagwa, oh. Nay. May priso pa nga.
Ano, tinunuan ko ng sudan, tinunuan ko lang ako pa.
Si ano na, ara, dala na lang nila Badong, ikuot na lang yung bangros man. Ang tiil mo, ay ni ano, gini, no?
Kuko, kuko.
Oo.
Kita ko lang na, may siya.
Si Wako, butangi wig, Wako. Dali, de. Dali, may butangi si Wako wig ko sa kaadis, ah. Nga may asa may wig. Ang dami ko pamangkin. Ang kagwapa. <laughs> Palakpakan namon ang amon rayna sa Tabuco. <laughs> Ako. Tuba. <laughs> Bebe, bebe. Wala na. <laughs> Nan, may wig ni Wako. <laughs> Wako, damo pamangkin ko. Ganyan kami na. Palakpakan mga bala. Hello, good morning.
Hello, good morning. Good morning.
Happy kamo nga si Tita Erika I'm back sa balay na ini, eh?
Wala, bakla, sa ko, tay.
Wa, ay na.
Good morning.
Ikaw, ya? Masaya ka, hindi?
Hindi ko ya masaya, hindi man.
<laughs> Nag-ugtas ka, kisa, anay. Isa pa na, nag-ugtas ka, oh. Pang ano ng iban nga mga bata, pangsulod na lang sa washing machine, oh. Namit. Oh, grabe nga mga bata, palakaunon tinapay. <laughs> Ang isa, sige, pila ka. Daw na. <laughs> Ang iya nga mga, di ako. Dali, dali. <laughs> Hoy, mga bayo nila ni Wako din, ha?
Wa, sa barangay ang laba.
Di na imo tinapay, bebe. <laughs> Eh, si Papa yung tinapay. Ang saya-saya namin dito. Namit. Bakal ito, boss, tinapay liwat. Ganyan lang kami dito, guys. Tinapay lang, sapat na. Hindi butangan niya pa Milo. Kanya Milo.
And when I choke up back and I can find the road, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play. Tapos, kanta.
I always remember us this way.
Hey, hey, hey! Ikaw, be? La, la, la. May Milo sa, oh. Ginano? Kabalo sa. Ang isda, ikaw na matimpla, butangan mo sang. Ang butane, may butane ko to nga isa. May butane. Padala ko ni kay Dagol. Say good afternoon. Dalo ko di ang akon mga gamit. Apir na, apir.
May tatlo ko ya ka pansit canton.
Pero ang imo perde pila?
Ano pa kanta to, tol?
Pila perde mo? Tani bakal ka na lang. <laughs> Dako.
Ayaw ko magpangapakantin ko. Nasa ko sa baligya ko sa Binbingo.
Sino?
Isip.
Luoy.
Luoy man ko. Paglinggo ko, ngayo man si Chit, pag pulo, ngayo man Mirna lima.
Ahay. Tulog ka ya kun ugto eh.
Tulog man ni, ginaw man ko katulog.
Dumatyagan ko na perde gid sa bingo mo, duga kilo samod ka. Pila kinanglan mo, aw? 2 milyon? <laughs> 2 milyon na! 2 milyon ka ano na, kaya buok. <laughs> Bebe, bebe. O, sige naman niya. Punta, bye-bye, mga madam. I love you. Ganyan kami dito sa bahay na ito. Hindi kami mayaman, pero masaya kami. Kasi, oy, ganyan na talaga pamilya. Ayan, may dumating pa nga mga bata, oh. Galing pa sa ibang bansa ng Iraq. Hi! Mga pamangkin ko, mga bata lang ginatagaan mo importansya, mga tigulang, way na niya.
Ari, oh, mga kaliwat.
Bebe, bebe, imo tinapay, damo ba? <laughs> Lok na lok. Lok na lok. Ah, lok damo tinapay, oh. Be? Lok na lok, oh. Gay man to sila, oh. Abe, memory verse, be. Kabalo ka?
1:37, for with God nothing shall be impossible.
Very good. Liwat ang memory verse. Ikaw?
Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible.
O, ikaw ya?
Luke 1:37, for with God nothing shall be impossible.
O, pareho sa kamot.
Luke 1:37, with God nothing shall be impossible.
O, ikaw, be? Why na, kabaw, ano, amo na lang tanan inyong memory verse?
Lipat ako sa
Proverbs 22, verse 6. Train up a child in the way he should go, and when he is old, he will not depart from it. Nan. Sa Ilonggo naman ay, hanason ang bata sa dalanon niya nga dapat pagalaktan, kay kon magtigulang siya, indi siya magtaliwan sa sini. Na amo na. Saot kamo to TikTok digto. TikTok kayo sa tita niyo, be. 5, 6, 7, 8. Ano nga masaot? O, sige, be, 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 be. TikTok kamo, be. Idog, idog to, digto, digto. O, kamo na kanta, idog to, diutay. Digto. Digto, digto, digto. 5, 6. Kamo na kanta.
Ay, Your Honor, hindi ko po alam.
<laughs> Hala, sige, sige. Sige, sige.
Ay, Your Honor, hindi ko po alam.
5, 6, hala.
Hindi ko
<laughs> Sige pa. O, ikaw naman, be. Nang ano na gani? Nang ano na gani? Hindi, may isa pa na nang, oh, Bible monkey, Humpty Dumpty. Bubuka ang bulaklak, papasok si Daddy, lalabas ang cha-cha, ang sarap-sarap. Boom tiyaya, boom tiyaya, boom, yeah. <laughs> O, kamo, be. Be. Duwa-duwa kamo, Minmin digto, Minmin digto. <laughs> O, ikaw naman, ikaw naman, duwa kamo ni Inday. Duwa naman kamo. Duwa naman kamo, halin kamo danay. O, sige na, sige na.
Ready?
O, sige na.
Sige na.
Sige, o, kalma. Maria ka mano eh. Maria ka tuto. Maria tuto.
Sige na, dali, ano kay malakat ako.
One, two, three, go. Five little monkey. Ano? One, two, three, go. Tuto, Marika matuto. Mami, ano na susi? Tuto, Marika na duyan. Pupu. Yeah, Marika na tuto.
O, sige na, babay na kamo.
Love you guys.
Ay, ambot na lang ang sakit.